Forenta ang takbo ko, paano ako nakalabas dyan?
Ang kwarenta, hindi kwarenta takbo mo.
Sabi nga, takbo ko sir. Ako takbo ko, hindi pa ako nakakalabas dun sir eh. Ang dami ng pasahero ko, ba't ka lumabas kanina?
Kasama mo yung plate
Hindi pa ako na, hindi pa ako nakakalabas sir. Eh, ano na lang natin sir, ang tama ng sasakyan ko, hindi. Kung binangga kita, hindi na kita mahabol. Ang tama ng... Hindi na ako, hindi na bangga yung motor ko, sir. Yung pa ako yung natamaan sir, sobrang bilis takbo sir. Kung forenta ang takbo ko yun, sir.
kwarenta ang takbo mo.
Ang, ang tama ng sasakyan ko, gilid.
Ano ka ba ng dahilan?
Kita mo, nalaman ko ng tama mo.
Hindi ka.
Lumabas ka sa linya eh. Kaya nga, sabi sa patakbo ko sir eh. Sir, oo, yung linya ko. Lumipat din ang linya eh. Okay lang yung linya ko.
Wala akong tulong na para tutulong ako.
Ikaw ba, sir, ko, ikaw ba, lumabas ka ng linya eh. Hindi ako, hindi ako nakabangga sir. Hindi ako nakabangga sa akin sir. Hindi, nabangga kita, lumabas ka ng barrier.
Oo, pero kaya talo ka sa kanto. Ano pinagsasabi mo?
Tawag ka.
Oo, yung pa ko sir, yung mo.
Sir, ano pong gagawin natin, sir? Tatawag tayo okay, sir, para mag-imbestiga dito, sir.
Oo. Tawag kayo ng pulis.
Ah, nasugatan kita.
Sandali ako, mapag-isip ako.
Sakit na yung pako sir eh. Pasahero din kasi ako dyan eh. Hindi na nakapunta Sa kabilang linya, pero unang linya ko rito.
Ah.
Ang problema, lumabas ko sa barrier, kaya na na ako sana ako sir, sabi ko, tama ko sir. Sir, bakit sir, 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 sir,
Unahin ko naman na response sa doktor.
Nag-usap na Oo, papunta na po dito yung responde na isa.
Pero hindi yan.
Para maano muna siya. Tapos kami,
Tinulungan ko si Paps, oh. Kasi nasagi siya nung kotse.
Kunin mo yung cellphone mo. Kunin mo yung copy niya.
Sinakay ko yung motor niya dito. Kawawa si Paps. Sakit yung paa niya. Sagi. Dugo.
Maulan pa naman, dugo-dugo si Paps. Oh. Pinipicturean niya yung kotse na nakabangga sa kanya.
Lagot ako eh.
Ha?
Lagot to. Ang, ang, tun- ang tunog eh. Kala mo gumulong eh.
Ano yun? Sino una ka nun?
Yung sasakyan, sasakyan, sasakyan talaga.
Mabilis yung takbo niya? Oo. Saan ba? Dito galing yung motor?
Ha?
Dito galing yung motor?
Hindi, nandun. Nandun siya. Kaya mabilis yung sasakyan.
Ah.
O sabihin natin, nasa labas to. Nasa labas to. Eh, ang bilis ng takbo mo eh. Una-una, umuulan, tangina, dapat nagdahan-dahan ka.
Kaya nga eh. Dapat lang, minor siya nun. Eh.
Ano yung pininahan mo talaga, di ba?
Oo, pininahan yun.
Ano to? Ina, dinig na dinig ko eh. Akala ko nahulog eh.
Namanhid daw yung paa niya eh. Nanginginig.
Yun talaga, wala lutong na tama eh.
Kaya nga.
Tatakbo. Puta na, hindi pa niya tinutulungan.
Kaya nga.
Pinipicture-picture pa niya yung sasakyan niya.
Sinisisi ko. <laughs> Imbis na alalayan eh.
Oo. Pagpalagay natin na mali ito, ina, ina, nabangga ko na eh.
Oo. Dapat inalalayan na lang niya. Wala, bangga.